sa isang napakasweet at nakakakiling na love story nila Kalingap Edo at Ate Viancy. Sa pagpapatuloy ng kanilang love story, dumayo na naman ang Kalingap team sa bahay ni Viancy Ngunit bago sila makarating ay nagtulong-tulong muna ang kalingap team na buhati ng isang napakalaking karton mula sa kanilang van. syempre ang karton na ito ay para na naman kay Viancy at sa kanyang pamilya. Grabe talaga ang mga sponsors nila. Nagkataon naman na nagkita si Kalinga Prab at si Viancy sa simbahan dahil linggo noon at araw ng pagsamba. Napaka-pamilyar ng dress ni Viancy, no? Dahil ito ang binigay ni Kalingap Edu noong nakaraang vlog nila. Kung matatandaan natin ay napakamahal ng dress na ito. Ito ay nagkakahalagang 3,000 pesos ngunit binilhan pa rin siya ni Kalingap Edo noong nakaraan. Worth naman ang pagbili ni Kalingap Edu dahil kita kita naman natin na napakaganda talaga ni Viancy. Kapiling ka, na muling -iisa. Sa pagpunta ni Viancy at ng Kalingap team sa kanilang bahay, ay nagulat talaga si Viancy noong makita niya kung sino ang naghahantay na tao sa kanilang gate. Walang iba kundi si Kalingap Edu. Kaya naman pala namumula si Viancy at biglang umiti. Ang sweet naman ni Kalingap Edu dahil kahit napakaaga pa ay dinayo na niya si Viancy sa kanilang bahay. Hindi naman daw talaga niya original plan na pumunta kay Viancy ngunit dumaan na lamang siya dahil galing daw siya sa kanyang pinag-i-scout. Kinilig na naman talaga si Beyoncé sa pagdating ni Kalingap Edu dahil ito ay napaka-unexpected. Kanina, papo dito? Mm hmm. Ito lang. Ang gintay naman ako kahit anong oras eh. Ah. Kapi po, gusto niya pong kape? Sige, kunti lang. Para ah, mas matagalan ako dito. Kanin ba? Meron kayo dyan? Kahit kunti lang kanina pa ako dito walang kain para na akong may himatay ah, na maluto ako. pa ako <laughs> grabe talaga ang chemistry nilang dalawa kung papansin din natin ay parang medyo namawasan na ng kaunti ang hiya ni Bianci dahil nga pang ilang kita na rin nila ito Pinatunayan na naman ni si kung gana siya ka maalaga at masikaso sa kanyang mga bisita dahil pinainom muna niya ito ng tuwig. Kaya hindi na rin nakapagtataka kung maraming sumusubaybay at sumusuporta kay Love Yancy at sa kanyang love team dahil nga sa kanyang kagandahang asal. At dahil dito, kaya naman pala bumisita na naman ang Kalingap Team sa kanilang bahay ay upang magbigay ng mga biyaya na galing sa kanyang sponsors. Tuwang-tuwa naman si Viancy at ang kanyang pamilya dahil napakarami ng kanyang matatanggap ngayon. Ito ay isang napakalaking balikbayan box. Dahil napakalaki ng box na ito ay tinulungan siya ni Kalingap Edu. Napaka-gentleman naman talaga ni Kalingap. Gusto ko lang sulitin ng oras. Makasama ka kahit konti lang. Kunting sandali na lang. Siya nga pala. Gusto ko bang ipabili doon? Hmm? po. Kaya din pala dumalaw si Kalingap Edu kay Viancy dahil gusto niya lamang makita ang dalaga bago siya umalis papuntang Hong Kong. Napaka-humble talaga ni Viancy dahil kahit tanongin siya kung anong gusto niya pa ay hindi man lang siya sumasagot ng kahit ano. Pagkatapos nito ay tuluyan na nga nilang binuksan ng balik box kung ano nga ba ang mga laman nito dahil mukhang napakalaki at napakabigat. Grabe naman talaga ang pagmamahal ng mga supporters kay Viancy at sa Kalingam dahil napakalaki at napakadami pala ng laman ng balikbayan box. Ito pang ice cream. Ito, ano, ito, ito pang ng dilata. mag <laughs> tikit! <laughs> <laughs> mag-alala. Makikitulog ako dito. Alam mo, kung sa kanya, sa akin din. Hello? <laughs> Grabe talaga pa ang kasama ng Kalingap team dahil dito ay napapasaya nila si Viancy. Kaliwat ka ng pagbibiroan ng kanilang ginagawa habang nagbubukas sila ng balikbayan box. Tuwang-tuwa si Viancy at ang kalingap dahil napakaraming laman ng balikbayan box. Meron itong lamang isang dosenang sombrero na para sa boys at maraming panluto para kay Viancy kagaya ng mga kutsara tinidor, plato, mga kawali, mga rice cooker at iba pa. Wow, ipan dami. Na po ako magluto. <laughs> Pantinda. O, di kaya magtinda dito. Napakadami. Ibang klase yung pagkakaano niya. Eh. Ang dami. dami yun. Eh. Thank you po. Saan mo Ibigay po niya? <laughs> Ayan. Palagay ano? oh, ba? Bagay. Yo, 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 <laughs> yo, yo. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, pumanap ka ng kalampito sa tibigin mong tunay. Sige <laughs> ka ako sa mga Talaga namang deserve din talaga ni Beyoncé na mabigyan ng mga ganitong bagay dahil sa napakabait niya ang ugali at napakahambol din na bata. Kailan po pala yung, ano, yung alis niya po sa ano? Hmm, kailan ang alis namin? ako Bakit? Gusto mo ba si sa mama? Sayang. Wala pa naman po akong ano, passport. Hmm. Sayang ah di, di umabot. May, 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 gusto pa naman sana sa'yo magbigay saka sana sayang talaga gusto ko rin kasama ka eh talo tagal yung ano natin muling pagkikita no nakakarungkot ng ponte gusto ba sila lang natin pa saka saka mamiss mo eh baka mamis mo talaga ano <laughs> <laughs> oh, Kuha ka na kasi ng passport sa mga kita. Para next time, ang lumabas na ng bansa, makasama ka mga... Makikita naman natin na parang lumalambot na talaga si Viancy kay Kalingap Edu dahil nagsasalita na siya hindi gaya ng dati na wala siyang imig kay Kalingap Edu. Hindi niya rin naiiwasan ang kanyang mga pamumula at parang kinikilig talaga siya sa mga sinasabi ni Kalingap Edo. Makikita talaga natin na gusto na rin siyang makasama ni Kalingap Edo kahit saan. Parang nade-develop na rin talaga ang kanyang feelings at ang feelings din ni Viancy para sa kanya. Parang nagkakadevelop pa na talaga sila sa isa't isa. Ang ganda mo ngayon. Saan ka galing? Nagsimba po. Nagsimba ka. Wala ka bang huling mensahe? yung sasabihin sa akin bago ako umalis. Mag-ingat po kayo dun. Ayun ako. Ayun ako lang yan. Diba naman. Mas fit ng konti. Pangat mo. Hindi diba kayong tanggapin Hindi <laughs> diba ako maalis dito. Diba medyo iba naman. No? Ang konti. napaka mo naman yan eh. Mag-message po kayo pag ano natin na po kayo sa okay. Gusto mong i-update kita palagi? Silent. Yes. <laughs> <laughs> ano? Gusto mo? Gusto mo? <laughs> Sige po. Para po alam namin na analytas po kayo. Grabe naman talaga ang kanilang mga sweet moments kaya naman kinikilig sa kanila ang mga viewers. Mahahalata mo talaga na parang nadevelop na rin talaga sila sa isa't isa dahil parang totoo na talaga ang mga kilig ni Viancy sa mga sinasabi ni Kalingap. Mahahalata naman kasi natin ito sa kanilang mga titigan kung paano sila mag-usap at magsulyapan. kumusta? Kalis sa puso. <laughs> kayo dito ah. Uh, kayo ng mga angels. Uh, so, okay. pwede rin naman kayo lumabas. Magkakasama. Basta huwag kayo magpapagamit. na muna. See you in one week. <laughs> Mapunta ako dun. Mapunta tayo. Mapunta ako dun sa Hong oh. Opo. <laughs> Comment ko po. Hindi mo ako mamimiss. Mamimiss ko po kayong lahat. <laughs> May pag-asa nga kaya si Kalingap Edo kay Viancy? Yan ang ating ambagan sa mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Bye.